Pupunta ako ngayon sa market para bumili ng pagkain namin. Saka may nakita akong dalawang tao, pero nahiya ako mag-video, baka pagalitan ako. Kumukuha sila ng ano, pagkain sa basurahan. Nahiya ako eh. Kaya tinago ko na lang. Kaya yun, kinat ko na lang yung video. At saka walang katao-tao dito sa ano, sa daanan na to. Kahit siguro masyado pang maaga kaya hindi sila agad pumunta kasi. So ayun na nga, papasok na nga tayo. So bibili tayo ng mga gulay para sa kanila. Kaya yun, naisipan kong mag-video for the first time. Yung mga onion nila dito, ang mahal na dito. Dito, mas mura na yung bigas dito kapag nandito ka bibili. Pero pag sa Pilipinas, siguro ang mahal na. Di ko lang alam. Pero para sa akin, the best to eh. Kasi umuusad yung bigas nila dito. Kahit 10 kilo, marami na.